Maulan ang buhay, mga kabelly, another vlog for today. Ngayon, nandito tayo sa Bustos Market. Yan, mamimili lang po tayo ng pang Shanghai, lumpiang Shanghai.
302. Pagawa. Ano yung boneless na tatlo? Bilang mo, wala. Ano, sir? 324, ate.
Pag tinusta mo, hindi masyado matinik. Pag tinusta.
Yan, start na po tayo. Yan, gagawa na naman mga kabelly ng Shanghai. May order po tayong Shanghai. 300 pieces po to. Para bukas po ito. Yan. Shout out po kay Ma'am Daisy and Sir Oscar Lumanlan. Yan. Schedule po nila tomorrow sa Pandi. Reunion po. Class reunion po nila ng high school po ata yun. Yan, ipo-food processor po natin yan. Isang, tsaka kasama nung kinchay. Yan, kaya ako dito mas madalas po gumagawa ng Shanghai sa Bulan. Kasi po, dito may nabibili po akong, ano to, kinchay. Yan o, kinchay. Sa Arayat po kasi wala pong kinchay. Puro celery lang. Eh, mas malasa po kasi yung kinchay.
Egg.
I've got you all to myself. Heart beats for you. Heart beats for you. Heart beats for you.
Bum, ba-dum, bum, bum, ba-dum, bum. So, yan. Nandito na. Yan, pa-deliver na natin. Bali, ngayon po is January 31. Ito na yung event ni Tita Daisy, Ma'am Daisy, and ito na po yung Lumpiang Shanghai. Yan. Di-deliver na po natin. Bali, mag-meet na lang ano doon, Team Kabelly doon sa event, sa Kaila Resort. Yan, ito na po yung hindi na po sila dito nagdaan. Bali, susunod na lang po tayo sa Kaila Resort. Yan, sa Pandi, Bulacan. Ay, si Ayla. Magpapasok. Shout out ka muna, nak. <laughs> Good morning ka muna sa mga amin. Kabelly. Yan.
Yan, time check po, 6:30. Yung team po nandun na sa resort. Yan, pasunod na po tayo. Yan, paalis na po tayo. On the way na po tayo, Kyla. Yan na po yung ating dadalhin. Lumpia Kyla Resort yan, Pandi, Bulacan. Yan, ako nang anto po. Pasunod na po tayo sa Team Kabelly. Sa may Pandi, Bulacan po to. Yan, medyo umaambon pa po. Yan. Yan, kita na po tayo sa Kyla Resort po. Yan, time check po. Magsa-7 na po. Yun, nasa Kaela na po tayo. Nakarating na rin Kaela Resort. Yun na ang van ng Kabelly. Dito, nasan kaya sila? Ganda po pala dito. Yun na! Nakarating din! <laughs> Si Kabelly. Naligaw ako di!
Morning, mga kamisis.
Morning mga Kabelly. Kamilis, Kabelly. Ang ganda pala nito, malaki.
Malaki.
San malapit? Tinanong ko kasi yung bypass eh.
Saan?
Dapat pala hindi na ako nag-bypass.
Bypass road ka lang. Tapos pasok ka doon sa pulihan.
Oh! Yun na, ang Team Kabelly. Oh. Wala. So yan, gawa po tayo ng macaroni salad. Nandiyan na po mga bisita. Yan. High school reunion po. Yan na po. Ay, ganda po. Ito yung swimming pool nila. Sarap po ng hangin. Lamig. Sila nagpapa-laro po.
Pwede na tayo mag-lunch. Okay. So please, hindi natin Game hanggang kulang ang number of participants.
Ayan, kainan na.
Kain na po.
Ang ulam po namin, bangus tausi.
Tausi. Tausi. Tausi po ang ulam.
Let's eat.
Tausi bangus. Saka po siling maparas.
Siling maparas ang masarap. Di dyan ka maglamesa. Tingnan.
Lagi ng pinggan niya.
<laughs>
Manganin po, manganin.
Si Popo po nagbibideo pa po doon. Ba't puro tutong yung ulam na at kanin na?
Masarap yan dito, tutong. Tinawag na rin.